Grabe yung kapit nung ano, no, yung grip nung gloves na nabili natin. Panalo. Yan, dito muna tayo sa ano, Dollarama uli. Meron lang akong bibili, nakalimutan kong bumili ng ano, yung panghugas ng plato, yung Scotch Brite. Eh, winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Eh, dito na lang tayo. <sighs> Tsaka titingin-tingin tayo ng pagkain ng mga ibon. Masarap pakainin yung mga ibon pagka ganitong winter eh, para hindi sila mahirapan maghanap ng pagkain nila sa malamig na panahon, di ba? Hanap lang ako ng Scotch Brite. Asa mas Scotch Brite dito? Hanap lang tayo. To. Dito mga kainags, oh. Panghugas lang ng plato. To. Ito, tapos alam mo, yung purong Scotch Brite sana eh, no? Pero pwede na to. Kasi merong ano to, may foam. Pero ito. Ganito lang sana ang gusto natin, eh, yung ganito, yung kulay green. Kaya lang wala akong makita rito eh, no? Ay, ito. Meron pala rito. Ito. Okay ito. Ayan, oh, ayan. Kuha tayo niyan. Kaya nakabili na tayo, no? Hop, hop. Wala. Ha, nakabili na tayo ng Scotch Brite, panghugas ng plato. Ha, pinaano to, binili ni Mahal Arena. Huwag ko raw kalimutan ngayong araw na to. Tapos punta naman tayo sa Winners. Tingin lang tayo sa Winners kung anong mabibili nating mura doon. Sale. <laughs> Oh, diyan naman tayo ngayon. Winners, tingin-tingin lang tayo ng ano, mabibili nating magugustuhan natin damit. Maaga pa eh, pero yung mga poste, tingnan niyo yung mga poste, mga kainags, may ilaw na, no? Kasi nasisense niya na ano eh, medyo madilim. Kaya umilaw na kaagad, oh. Grabe, aga pa. Wala pang alas 3 ngayon, siguro mga 2:45 pa lang ng hapon ngayon, ano? Or 2:30 ng hapon. Pero tingnan niyo naman, no? Parang ghost town eh, no? Walang tao. Parang malungkot. <laughs> Ganyan talaga pagka winter dito sa Canada, mga kainags, ano? Konti lalo yung tao. Ito muna tayo. Pasok tayo rito. Wala tayong nabili. Wala tayong nagustuhan. <laughs> Buti naman. <laughs> Ang bihira. Parang naubos yung oras ko ngayon dito. Kakatingin lang ah. Kakalibot ano. Yan. Ganda tingnan ano. Tingnan niyo yung mga poste mo. May mga ilaw na oh. Ganda tingnan. Tapos maliwaliwanag ng konti. Oh, grabe. Ay, yung gloves ko nga pala. Pagka summer, wala nang masyadong tao eh, no? Eh, how much ngayon pa winter? <laughs> Tapos malamig, eh talagang mas lalong konti ang tao sa labas, mga kainags, ano? Ha, tapos ganyan pa, madilim, malamig.
<sighs> Tapos mga naka-winter jacket yung mga tao, ano? Yan, parang ako rin. Pati ulo ko talagang kailangan suotan ko ng ano eh, ng winter ano natin, ano? Kasi pinapasok na lamig yung tok natin eh. <laughs> Ito mga kainags, ano, balak ko rin bumili nito eh, no? Merong ano to eh, merong camera to eh. Merong camera yan, oh, camera. Tapos merong sounds to. Yan, oh. Balak ko rin bumili nito eh. Si Jedi Cycle merong ganito, no? Presyo niya, ay, nag-sale siya, oh. 367. Nasa pa almost 450 yata presyo nito, no? Or 500. Medyo malabo mata ko eh, no? Ray-Ban siya. Bagay ba sa akin? Sukatin ko, mukhang bagay sa akin, ano? Lalo akong gagwapo nito. Yan, no? Nako. Yan, tapos merong sounds dito yan. Tapos may camera. 'Di ba? Ganda, no? Gusto ko rin bumili nito eh. Magkano ang ano nito? 460 yung ano niya, presyo niya. Pero naka-sale siya 367 na lang. Kaya parang ang liit kasi ng lens eh. Mas gusto ko yung malaki yung lens. Mas bagay sa akin. Mas lalo akong gagwapo. Yun. Bagay oh. Gwapong-gwapo, no? Gusto ko kasi malaki yung lens eh. Kaya lang, pero okay naman eh, no? Para akong talagang artistang artista eh. Oh. Yeah. <laughs> Joke lang mga kainags ha. Balak ko na itong bumili nito. Kaya lang medyo may presyo no, kahit naka-sale. Pero tingnan natin. Yan. Gwapo.
This one is the one for like that's like sunglasses. And then this one is the one when it's like you're like when you want it to be dark, like when you're in like sunlight gets hit, it's dark.
Yes.
But other than that, it's normal. That's why they.
Yeah. So mga kainags, ano, nagbago isip ko. Pinag-isipan ko ilang libong beses. So pangalawang balik ko na to dito sa Best Buy. Bibili na ako nito kasi sayang yung pagkakataon, ano. Limitado lang to.
Let me see.
Yeah.
Here, that's in the back.
Yes. So you have two only stocks, right?
Yeah.
Alright. So limitado yung limits nila. Bibilhin ko na. So meron man tayong naipon. Meron tayong ipon mga kainags, ano. Gagastusin natin <laughs> para dito kasi limitado lang to eh. Tsaka gusto ko na ngayon eh. Sayang yung sale, sayang yung presyo. Pag bumalik sa dating presyo yan, almost 500 Canadian dollars, di ba? Sandali lang. So tinutulungan tayo rito eh.
Where are these ones?
Yeah. Pangarap ko yan eh. Para hindi na ako magsusuot ng, pag maglalakad ako, hindi na ako magsuot ng sunglasses tsaka ng earpod. Isang suotan na lang, nandoon na lahat. Di ba? Yan.
Yeah. Ayos, so kinukuha nila. Dalawa na lang yung stocks na natitira. Sayang naman, sayang yung time. Yan ang sinasabi ko, mga kainags, ano? Yan ang sinasabi ko. <laughs> Yung bang wala sa plano, titingin-tingin ka lang, meron kang nakita na yung matagal mo lang gustong gusto, tapos naka-sale. 'Di ba? O tapos meron ka namang naitabing pera, ay bakit? Anong gagawin mo? Papalampasin mo yung pagkakataon na magandang pagkakataon at maghihintay ka ng pagkakataon na mabili mo pero hindi na siya naka-sale at bihirang-bihirang makita. Kasi nga, limitado, mga kainags, yung dalawa na lang yung stocks dyan. Anyway, hindi ko masabi na limitado pero itong pagkakataon na to, ayokong sayangin, mga kainags, ano. Sabi ko nga, eh, isa to sa mga nagbibigay ng kaligayahan para sa akin. Parang regalo ko na sa sarili ko, di ba? Bakit pa pagdadamot ko pa yung gusto ko sa sarili ko, di ba? So binili ko na kasi alam ko sa sarili ko na malaki ang maitutulong sa akin ito. Kasi lakad ako ng aso, kailangan ko pang magsuot ng earpod, ng earphone, tapos salamin. So parang jahe, parang masikip sa tenga. Yan. So regalo ko na lang din sa sarili ko, mga kainags, ano. Sabi ko nga sa inyo eh, naabot na natin yung munting pangarap natin sa buhay. Kaya it's time naman para bili natin yung ating mga pangarap lang dati. Ngayon hindi na pangarap, nagkakatotoo na. Di ba, mga kainags, ano? Tapos na. Kumbaga ang mission na lang natin sa buhay ay mag-relax, relax, mag-enjoy, enjoy. Enjoy the life. Dahil ang buhay natin ay sandali lang. Ang buhay natin ay maikli lang. Kaya enjoy life. Yun. Sobrang saya ko. Yan, salamat sa Panginoon. Siyempre, maraming maraming salamat din sa inyong lahat. So, just in case na hindi ko magustuhan to, mga kainags, meron pa ako hanggang January 12 para isoli ito, para ibalik. Pag binalik ko to, syempre, ibabalik din nila yung perang binayad ko. Kaya sabi nila, meron ka pang pagkakataon na gamitin yan. Pagka hindi mo nagustuhan, isoli mo sa amin, tatanggapin namin. Basta wag mo lang sirain yung box, pati yung resibo, pati yung pera mo babalik sa'yo. So, di ba? Pero tingin ko magugustuhan ko to, hindi na natin ibabalik to. Matagal ko nang pinangarap to eh. Yung ano nito, mga kainags, ano, yung lens nito, transition. Pagka madilim, parang nagiging ano siya, nagla-light siya. Nagiging transparent yung ano, yung salamin niya. Pagka sobrang liwanag naman, halimbawa masikat ang araw, kusa siyang nagiging dark yung lens niya. So nag-transition. So ito yung binili ko. Yun na nga, sabi ko sa inyo, kumpleto na sa mga hinahanap ko, isang suotan na lang. 'Di ba? Tapos nga pala, doon nga pala sa mga hindi nakakaalam, mga kainags, ano, yung sinasabi ko kanina na <laughs> bakit na ako bumibili ng ganito. Doon po sa mga hindi nakakaalam, mga baguhan pala sa channels natin, may siyempre lahat naman tayo may mga munting pangarap sa buhay.
At doon sa mga matatagal ko ng viewers, matagal nating subscribers, nasubaybayan nila yung kwento ko kung paano ako naging permanent residence, paano ako naging Canadian citizen, at kung bakit naging 32 hours na lang ako nagtatrabaho ngayon, 'di ba? Kasi nga sabi ko before, talagang may plano tayo, nagplano tayo ng maganda para sabi natin pag tayo ay nagkaedad na, eh gusto natin relax-relax na lang tayo, yung ini-enjoy na lang natin ang buhay natin. 'Di ba? Sabi ko, munting pangarap lang pero sobrang saya ko na, kontento na ako. 'Di ba? Na meron ako ngayon. Sabi ko sa inyo, yung family ko, na settled na natin yung mga anak natin. Nandito na sa Canada, may mga kanya silang trabaho, maayos naman ang buhay nila. Si Mahal na Reyna, okay naman, di ba? Kumbaga sa akin, ang mahihiling ko na lang sa buhay ko ngayon talaga is good health. Ayun, good health, kasama si Mahal na Reyna, at syempre kasama kayong lahat. At wala na akong ibang mahihiling pa talaga mga kainags, ano. Kumbaga sabi ko nga, tapos na yung aking sakripisyo sa buhay sa pag-abot ng aking pangarap. Tapos na yung pagtitiis, tapos na yung pagtitipid, Diyos ko, tapos na. Ayoko na, ayoko na. Gusto ko na mag-relax ngayon. At awa naman ng Panginoon ay binibigay niya sa atin. At saka doon nga pala po pala sa mga hindi nakakaalam, ano kasi ito eh, no? Merong camera, merong Bluetooth sounds, yan. Hindi natin kailangan magsusuot pa ng kanong earphone. Tapos sa lahat ng calls nandiyan na, kaya talagang pinangarap kong bilhin to. Itong Ray-Ban, parang ay hindi ko makuha-kuha eh. Paano bunutin to? Bago pa kasi, hindi pa kasi nagagamit eh, no? <laughs> Yabang! Teka, kunin ko muna mga kainags ha. Teka muna, paano ba kunin to? Teka muna at meron nakasiksik eh, sandali lang ha. O, di ba? Naitayo ka agad natin. Effective yung strap na nilagay natin sa ating tripod ng ating GoPro. Dahan-dahan at baka masira eh. Pwede pa naman na, ayaw, no? Nakuha ko na mga kainags, ano? Ganda nung ano niya, ganda nung pure leather. Ang ganda, leather na leather. Yan. So, ganitong kulay niya mga kainags, ano? Kasi ang ano nito, itong lens niya, pag madilim, nagiging ganitong kulay niya. Yun, tanggalin natin yung mga ano sa ano. Tapos, pagka sobrang init ng araw, magiging dark naman yung kanyang lens. Transition automatic. Oh, di ba? Kita kayo ng gwapo, no? Sa harapan ng camera, ng TV nyo, tsaka ng cellphone nyo, no? O, tingnan nyo naman mga kainags, ano? Profesor na profesor. Tara kaibigan, usap tayo. Ano ba problema? Yun. <laughs> Tuwan-tuwa ang mokong eh, no? Yeah, so mga kainags, alam nyo naman, itong mga ganitong klaseng mga mamahaling branded na matagal na natin pangarap, eh regalo ko na naman sa sarili ko to. Katulad nga nung nabanggit ko nung nakaraang vlog natin, di ba? Sabi ko nga eh, wow, salamat naman at nabili ko rin. Hindi ko akalaing mabibili ko ng ganito.
Siyempre mga kainags, pinost ko agad sa ano to, sa Facebook, di ba? Siyempre pinagyabang ko agad. Bihira naman, mahal-mahal ang bili ko rito tapos hindi ko pagyayabang, di ba? Ganoon naman talaga pag may bago, post ka agad sa Facebook. Siyempre, bihira hindi tayo papahuli sa ano, sa uso, dapat in din tayo. Eh, bihira. Sawang-sawa na ako sa hindi ako makasabay-sabay dati. <laughs> Nung araw, puro na lang ako tingin-tingin, puro na lang tulo laway ko. Ngayon, it's time naman para tayo naman yung mag-post sa Facebook. Di ba? Tsaka hindi utang to mga kainags, no? Bayad to, bayad. Yan. <laughs> Parang mali ang pronunciation ko ha. Bayad ha. B-A-Y-A-D. Hindi ano, baka mali yung pronunciation ko. Bayad. Baka mahirap na at baka mabash tayo. Yan. <laughs> Tingnan natin kung sino yung mga nag-comment dito. May mga nag-comment dito, shoutout sa kanila, no? Kakapost ko pa lang yan. Si ano, si shoutout kay John Ian Garcia Macapagal, Tito Boy. Uy, Tito Boy Abunda raw, ano? Si Nicholas Ryan, Kuya Boy, ikaw ba yan? Ha, si Rob. <laughs> Si Rob, TV Philcan Life, yan, no? Tataka siya kung sino daw. Revan, si ano, si Riego, yan. So, ano natin, subscribers natin to, matagal na, no? Romeo, sabi niya, Tito Boy, pambihira naman kayo. Hindi yan yung gusto kong iparating sa inyo sa Facebook. Bihira naman. Kasi nagpost ako sa Facebook mga kainags, so nakaganon ako, tagilid ako eh. Sabi ko ang title, "Tara kaibigan, usap tayo." Wala man lang nag-comment na, "Uy, bago yung salamin mo, Ray-Ban mo ah, brand new yan, bago yan ah." Yun ang gusto kong ipagmayabang. Hindi nyo man lang napansin, pambihira naman kayo. Sa bagay, maghintay pa tayo ng mga ibang magko-comment, no? Baka may makapansin. Yan, pag meron nakapansin, isa-shoutout natin <laughs> dito sa YouTube natin, ano. Mamaya, basta balikan natin mga 2 oras. Yan. Sana may makapansin na, "Uy, Inags, ang ganda ng salamin mo, Ray-Ban yan, mamahalin yan. Pangarap ko rin yan, kaya lang hindi ko mabili-bili kasi walang pambili." Yung mga ganong birada dapat. Bihira naman talaga. Sa susunod pala dapat ipakita ko ganyan, no? Ray-Ban. Ganyan, uy, mukhang hindi pa yata ako naglinis ng tenga, baka nakita nyo. Ganyan, no? Ray-Ban. Hindi, naglilinis ako ng tenga araw-araw, ah. Ganyan, no? Ganyan, ganyan dapat pag nagpaano ko, nagpa-picture ako. Di ba? Para kitang-kita yung Ray-Ban. O kaya nakaganyan, no? Yan. Para ano kasi. <laughs> Titingnan natin kung may makapansin. <laughs> Yan. Amihira naman. Abay, sayang to habang brand new pa, habang bago pa, habang inain pa. Dapat ipaglantaran ko na talaga to mga kainags, ano? O, di ba? Tsaka bagay, no? Gwapong-gwapo. Talagang may binabagayan to mga kainags, no? O, di ba?
Yun, pakyut pang <laughs> nayub. <laughs> Yan, bihira, tuwan-tuwa ako, no? Tuwan-tuwa ako, mga kainags. Yan. Siyempre naman, tagal ko pinangarap yan, eh, oh. Ah, di ba? Kaya muna tayo, ginutom ako, eh. Baka gutom lang yung kanina. Kaya ako na yung mga nasasabi ko. Naku, nandito pala yung anak ko, no, kasama si Saya, mga kainags, no? Si Saya, pinalagyan ng chips sa loob ng kanyang katawan para kung sakaling mawala si Saya, malolocate kung nasaan siya. Yun ang sabi ng anak ko, no? Hindi ko alam eh. Sinabi, kasasabi lang sa akin eh. Meron palang ganun, no? Lalagyan ng chips yung aso. Ayan na, ayan na, ayan na. Pangalan natin, ah. Yun. Ayan Saya, oh. Nako, tuwan-tuwa. Nako. Hi, Saya! Hello! Nako!
Ginaganyan na niya din.
Asa tinuro ka ng chips?
Wala, nandiyan na ito, pa. Sa ano daw niya sa leeg.
Nilagyan siya mismo sa loob niya?
Hey, tayo!
Di may butas siya ngayon, wala?
Hindi, wala. Nilagyan siya sa ano. Ginanon lang. Maliit lang yan.
Ah, dinikit lang?
Yung ano daw sa leeg niya.
Ah.
Rashes daw. Wag daw ano yun masyadong masikip.
Ah, sige, paluluwagan natin yung kadena.
Sabi niya.
Mahal na Reyna. May bago akong salamin, ah.
Saan galing yan?
Ay, syempre binili ko.
Oh? Saan mo pera?
Oo naman. May pera ako, may ipon ako. Oh, ayan, oh.
Ipon.
Hindi mo ba alam tong salamin na to, eh, tagal kong pinangarap nito. At ito, ay, ako nalaglag pa, pambihira naman.
Ano yung bili mo?
<laughs> Bye.
Yama.
<laughs> Yan. Ayos, baka nasira pa. Ayan, oh, tingnan mo. Oh.
Ano salamin yan?
Ha?
Ganyan lang? May grado?
Salamin, oh. Ha? May grado to. Hindi mo alam to? Ba, lahat ito, nandito na, kaya nga binili ko to eh.
Saan mo binili?
Ha?
Anong lahat nandito na?
Nandito na lahat. Hindi mo ba alam? Hindi mo ba alam itong salamin na to? Ano to?
May ilaw.
Pag suot ko to, nakikita ko yung kaloob-looban ng, halimbawa, ikaw may suot kang damit.
Patingin nga.
Nakikita ko yung, ano mo, kaluluwa.
Kaluluwa mo.
Halimbawa, may suot kang pantalon. O, nakikita ko rin yung, bago ka magsuot ng pantalon, di ba may sinusuot ka? Nakikita ko rin yun kung anong kulay. Wala ako kung anong kulay.
Wala.
<laughs>
Hindi ako naglalagay.
Kaya nga eh, sabi ko, nakita ko nga, walang ano eh.
Kulay oh. Patingin nga.
Wala akong suot.
Sayang. Patingin nga.
<laughs> Bihira.
Ba't may ilaw? Dalawa yan, may ilaw.
Ha? Oh, siyempre umiilaw yan.
Pailawin mo yung isa.
Hindi, kusang umiilaw yan. Oh, di ba?
Hindi, pailawin mo muna yung isa.
Eh, hindi ko alam, basta yan lang umiilaw, ganyan siya.
Sus.
Oh, hindi mo ba alam, tagal kong binibit. Alam mo magkano to? 500 Canadian dollar.
Ikaw pa bumili 500, baka $50.
Ah! Ayaw maniwala. Hindi, totoo to.
$50.
Hindi, ano to eh. Hindi, 456 to. Pero pag may tax, mga 480. Pero nakasale, binili ko na. O, di ba? Kita mo, ha?
Saan binili? Saan binili?
Sa Best Buy. Oh.
Best Buy?
Oo. Oh.
Meron ba doon sa Best Buy? Walang grado?
Walang grado to eh.